So hello guys, welcome back to my channel, and for today's video, another vlog, another tutorial na naman ang ituturo ko sa inyo. Ang ituturo ko naman dito guys ay kung paano nga ba maalis yung mga ads na nagpa-pop up dyan sa cellphone nyo. Di ba nakakairita kapag ka may mga ads na nagpa-pop up dyan sa mga cellphone natin, especially kapag ka automatic or di natin sinasadyang napipindot yan. And then napupunta dun sa mga site na viruses katulad na lamang ng iba't ibang hindi kaaya-ayang mga sites, no? And then mapupunta siya doon sa mga site na yon and magkaka-virus yung cellphone ninyo. Yun yung iniiwasan natin, especially kapag ka na-hack yung, na-hack yung mga F B natin, Messenger, and mga bank accounts. So ituturo ko ngayon sa inyo step by step kung paano nga ba at ano nga ba yung mga dapat natin gawin. Kung makikita ninyo, nandito tayo ngayon sa ating phone screen. So unang natin gagawin is pumunta lang tayo sa settings ng ating cellphone. So pagpunta natin sa settings ng ating cellphone screen, scroll lang natin yan pababa at hanapin natin yung Google. So pag scroll natin, hanap natin ang Google. So ayan. Idalhin nyo lang siya dito sa all services and then scroll ulit natin siya pababa. So tignan natin, hanapin natin yung ads. Ayun. Yung ads, i-click lang natin yung ads. Ayan. So dito sa akin, on my end, wala na kasi siyang nakalagay. Dapat mayroon nakalagay dyan. Sa pinakailalim mayroon dyang go new, get new advertising I D. Dito sa may get new advertising I D, meron dyan sa ibabang advertising I D. So yun ay i-delete nyo lang. I-click nyo lang yon and then i-remove ninyo. So sa akin kasi wala na kasi tinanggal ko na siya. So after nyo magawa yun, yun yung pinaka first step natin para mawala yung mga advertising, uh, ads natin dyan or mga advertising na lumalabas dyan sa ating Google. So after nun, punta na tayo sa next step natin sa may Google Chrome. Kung may Google Chrome yung cellphone ninyo, punta tayo doon sa may Google Chrome. So dito sa may Google Chrome, i-click lang natin yung nakikita nating tatlong dot doon sa taas. So pag-click natin dito sa tatlong dot dito sa may taas, meron niyang nakalagay dyan na settings. So i-click lang natin yung settings. So pag-click natin ng settings na yan, is i-scroll lang natin yan pababa ulit. So punta tayo ngayon sa may site settings. So pag-click natin ng site settings, scroll natin pababa ulit. So meron diyang nakikita kayo na Pop up and redirect. So, ayan, no? Nakikita nyo yung pop up and redirects. So, i-click nyo lang yan. So, pag-click nyo dyan, kung may nakita kayo naka-color blue yan or whatsoever na naka-on yan, kailangan nating i-off yan. So, i-click lang natin siya and then yan. Dahil dyan po, nagpa-pop up yung mga ads natin. So, lumalabas yung iba't ibang ads dyan sa Google. So, especially kapag ka lumabas yan, automatic yan magdadirect doon sa site. Kaya, kailangan naka-off po yan. Next naman is, balik po tayo doon sa una kanina. So, ayan. Pagbalik natin dito sa pinakaunang page natin, may makikita naman tayo ditong notification. So, i-click lang natin yung notification. So, ayan. As you can see, yung sa aking notification dito is naka-off na siya. Hindi na siya naka-allow. So, kapag ka nakita niyo yung ganitong notification, yan, naka-blue siya. Tapos, madami kayong nakikita dyan. So, ibig sabihin, ina-allow ninyo yung ibang ads na lumabas dyan sa cellphone or sa Google ninyo. So, kapag lumabas yan, automatic yan, makiklik ninyo and then pupunta kayo sa iba't ibang sites. So, nakakairita yon. So, kailangan i-off lang natin to. I-click lang natin siya ulit and then okay na yan. So, hopefully guys na may natutunan kayo dito sa tutorial na to, and don't forget to like, follow, and subscribe. And follow nyo rin ako sa Facebook page ko, Gab Luzung Vlog. Yun lang. Thank you for watching.